What's up, yo? Ako nga pala si JTwist ng Malabon Thugs. Naranasan niyo na bang tanungin kayo ng girlfriend o boyfriend niyo kung gaano niyo sila kamahal? Kung tatanungin naman kaya kayo, alam niyo kaya ang isasagot. Alam mo, sa totoo lang, mahirap talagang sagutin yung mga ganyan tanong eh. Kaya kung tatanungin niya ulit kayo, eto na lang ang isagot niyo. Yeah, di mo na kailangang mag-isip o kahit magtanong, paparamdam ko na lang kung ano ang totoo, kung hanggang saan at kung hanggang kailan kita mamahalin ay hanggang sa mawala ang kalawakan. At para hindi ka na mag-isip, pumikit ka at buksan mo lang ang iyong pandinig. At dahan-dahan kong sasagutin ang tanong, mamahalin kita hanggang may musika sa aking bumubulong. Alright, ito yung bago naming song entitled Ganito Kita Kamahal by JTwist, Crisis, Calibre, and D-High. Para sa inyo to. Peace, yo.